Welcome to Tagalog Movie Recap.
Si Raquel, isang bata at may talento manunulat mula sa isang mababang background, ay masyadong nahihiyang ibahagi sa kanya ang kanyang mga draft sa klase. Matagal ng crush sa kanyang kapitbahay na si Aris Hiolgo, isang rebeldeng bad boy sa mayaman at maimpluwensyang pamilya. Sa kabila hindi alam ni A R ang kanyang pag-iral, si Raquel ay nakatutok sa kanyang pagtitipon impormasyon at mga larawan niya sa kanya sa computer sa kabila ng kanilang kaibahan background ng isang nakabahaging wifi password. Hindi inaasahang pinagsasama sila ng kwento na tuklasan ni Raquel si Aris gamit ang kanyang wifi nang walang pahintulot ay hinarap siya nito madismiss lang sa school. Si Raquel gumugugol ng oras sa kanyang matalik na kaibigan ang matapang na si Daniela. Si Yoshi pagkatapos ng mga klase ay palihim niyang pinapanood si Aris sa panahon ng kanyang pagsasanay sa stadium. Hindi makalaban ang kanyang pangangatawan ang pagtatangka sa pagsunod sa kanya. Si Aris napansin siya sa pag-hack ng kanyang computer ay nalaman ni Aris ang pag-stalk ni Raquel at inamin niya ang kanyang damdaming tinatanggihan ni Aris ang kanyang mga pagsulong na nagsasabing hindi siya sa kanya type, pero si Raquel iginiit ang kanyang halaga para patunayan ang sarili na pumayag siya sa halik kapalit ng paglakad niya sa kanya sa bahay. Gayunpaman siya sa lalong madaling panahon na pagtanto siya ay pinaglaruan ang kanyang emosyon na determinado ituloy ang laro nila. Raquel pinatay ang wifi ang nagudyok kay Aris na pasukin siya sa kwartong nililigawan niya ito sa pagtatangka akitin siya, pero biglang umalis kanina damadami ang mga bagay. Si Raquel ay binisita ni Aris sa kanyang part-time na trabaho sa amusement park at iniimbitahan sa kanya sa party ni Kuya. Sinasama niya si Daniela at ilublob nila ang kanilang mga sarili. Mundo ng mayayaman at maimpluwensyang nakita ni Raquel si Aris na nakaupo sa kanyang kandungan at nagsimulang halikan ng kanyang leeg na uminit ang mga bagay pagitan nila, pero biglang humila si Raquel ang kanyang bayad para sa nakaraang gabi. Muli siyang sumasali sa party at nakikipagchat si Apollo na pinagbawalan siya ng mga kapatid mula sa pag-inom ng alak. Binili siya ni Raquel ng uminom at nakuha ni Apollo ganap na lasing sa kanyang kalasinggan. Hindi sinasadyang nasira ang state Apollo ang telepono ni Raquel ay nagudyok sa kanya na mag-alok sa kanya ng isang lugar upang matulog. Si Apollo nagtanong tungkol kay Daniela na nahagip ng mata niya. Palusot ni Aris sa bintana at saway ni Raquel sa pagpapainom ni Apollo. Binabanggit ang mga allergy ng kanilang pamilya para sa instant si Aris mismo ay allergic sa chlorine at si Aris ay nananatili sa Apollo at naiwan si Raquel para makisalo sa kanila habang tulog si Apollo. Aris ninumport si Raquel hanggang sa nasiyahan siya sa susunod araw na dumating sina Raquel at Yoshi para mag-aral. At nakatuklas si Raquel ng regalo mula kay A R at bagong telepono. Siya ay nagpasya na bisitahin ang kanyang bahay upang ibalik ang regalo pagdating niya ng isang babaeng nagngangalang Claudia na humahantong sa kanya sa kay Aris. Sa kabila ng intensyon ni Raquel ibalik ang kasalukuyan at umalis, huminto si Aris. Kanyang ipinapahayag niya ang kanyang pagnanais na halikan siya at nakita ni Raquel ang kanyang sarili na hindi na kaya lumaban sila sa kanilang pagnanasa. Ang paghuhubad sa isa't isa ay kay Raquel first time at sinisiguro ni Aris na siya nga komportable Bago sila makisali madamdamin. Pagpapalagayang loob. Samantala matiyag ang naghihintay si Yoshi para kay Raquel sa kwarto niya at nagfa-fabricate ng at kwento sa kanyang ina tungkol kay Raquel kung saan naroon si Aris at Raquel, tapos bumalik na siya sa dating mayabang sarili at walang pakundangan na sinabihan siyang umalis. Nasaktan sa kanyang pag-uugali ay nagtipon si Raquel, tinatapon ng damit niya ang regalo niya at paglabas ay nakita ni Aris ang kay Raquel. Kwintas sa kanyang sopa at pinadalhan siya ng larawan nito na ibinalik niya sa kanya. Kwintas na nakakaabala sa pool party ni A R kasama ang kanyang mga kaibigan ay naglalaro sila ng never pa akong naglaro kapag nakita ni Raquel. Hinahalikan ni Artemis si Claudia Aris, pabigla-bigla siyang hinawakan at tumalon sa pool. Pumunta sila sa kwarto ni A R para sa kanya kwintas kung saan mapanlaruan niya itong tinutukso at nauwi na naman sila sa pagtatalik ni Raquel. Nagpapalipas ng gabi sa kanyang bahay, ngunit kapag nagising si Aris iniwan siya nito at tumakas. Nagising si Rail at naglakad pa uwi habang pinagmamasdan siya ni Aris mula sa malayo. Naghahanap ng aliw kay Yoshi na sumusuporta kanya silang kasama ni Daniela na dumalo party kung saan nakita ni Raquel si Aris na kasama ibang babae at nagalit si Daniela may ka-fling kay Apollo pero umalis kasama ang kanyang kasintahang si Yoshi ay sumasayaw kasama si Raquel ngunit tumakbo siya palayo nang makita si Aris. Paghalik sa ibang tao Raquel Yoshi at ginugol ni Daniela ang natitirang gabi sa ang swimming pool ay umiibig pa rin si Yoshi kay Rail pero nanatili siyang nakakalimutan. Balak munang makipag-sex ni Aris ang babae mula sa party ngunit pinalitan niya isip at tinatapos ang mga bagay sa kanya na kanyang nahanap. Nalasing si Raquel sa kalye at iniuwi siya habang natutulog siya. Nagbabahagi ng isang kwento mula sa kanyang pagkabata tungkol sa ang kanyang mga magulang pagtataksil na humahantong sa kanya sa naniniwala na ang pag-ibig ay isang kahinaan. Iniwasan ni Aris ang pagtatapat ng kanyang pag-ibig si Raquel natulog na at walang kamalay-malay ng kanyang damdamin sa kabila ng kanyang ama. Babala na layuan ang kanyang Aris humihingi ng paumanhin para sa kanyang mga nakaraang aksyon at nagtanong para sa isa pang pagkakataon na plano niyang makipag-date Raquel sa isang masquerade ball kung saan si Yoshi naiingit kapag nakikita sila sabay babala ni Yoshi kay Raquel. Tungkol kay Aris ipinapahayag ang kanyang pagmamahal sa kanya at tumanggi para suportahan siya kung sasaktan ulit siya ni Aris sa masquerade. Raquel dresses as mangkukulam habang si Aris ay nagbabalat kayo bilang ang Griyegong Diyos na si Aris ay nagulat kay Raquel nang dinadala siya sa opisina ng kanilang pamilya rooftop. Raquel niyaya si Aris sa kanyang prom at nagsimula na sila isang relasyon na puno ng pagnanasa at pagpapalagayang loob. Aris ama ay nagagalit kapag buong tapang niyang nalaman ang kanilang pagmamahalan ni Aris. Nagpapahayag ng kanyang pagnanais na ituloy ang isang karera sa medisina at mamuhay ng simple kasama si Raquel kaysa pumalit sa negosyong pampamilyang kinukuha pa niya part-time na trabaho sa isang kafe para gumastos ng mas malaki oras sa kanya. Pagkatapos matuklasan ni Artemis Aris ang kanyang uniforme at inilantad ang kanyang sikreto, ipinakilala ni Aris si Raquel sa kanyang mga magulang sa isang kaganapan sa pamilya. Gayunpaman tumataas ang mga tensyon nang mabunyag na kumuha si Artemis Catering company ng nanay ni Raquel, dahilan para hindi komportable si Raquel at galit na hinarap niya si Aris at bumagyo sa school. Niyaya ni Apollo si Daniela sa prom, ngunit siya ay nagnanais na panatilihin ang kanilang relasyong itinatago ni Raquel. Hindi pinapansin si Aris na nagiging desperado siya. Ay naghihirap din sa kanilang breakup at kay Raquel ay tumakbo sa kanyang bahay, ngunit si Artemis pinaalis siya nito ay prom night at nag-text si Raquel kay Aris na maghihintay siya para sa kanya doon sa prom. Daniela ni napagtanto na ang tanging tao na gusto niya kasama si Apollo, tinatapon niya ang date niya at sinusundan ang kanyang puso sa pamamagitan ng muling pagsasama. Nagpakita ang boy ng kanyang mga pangarap na si Aris pero nabangga si Yoshi na humarap sa kanya. Being a jerk towards Raquel, nag-aaway sila at tinulak ni Yoshi si Aris papunta sa pool na may isang bungkos ng chlorine sa loob. Habang hinihintay siya ni Raquel, Aris may allergy attack at halos malunod. Sinabi sa kanya ni Yoshi ang tungkol sa nangyari at nagmamadali siyang iligtas si Aris na hanap niya ito. Walang malay at tinulungan siyang hilahin ni Yoshi sa labas ng pool. Dinala nila siya sa ospital kung saan kailangang harapin ni Raquel pamilya ulit. Pagkatapos gumaling si Aris, nagsasabi kay Raquel na mahal niya siya at sila magkabalikan. Pagkatapos ng insidente, nagpasya ang kanyang ama na payagan si Aris anak na sundin ang kanyang pangarap na maging isang doktor pagkatapos ng tag-araw. Sabay nilisan ni Aris si Raquel at nagsimula ang kanyang pag-aaral sa Stockholm Medical Universidad. Kalaunan ay sumulat si Raquel ng isang libro tungkol sa kanya at sa pag-ibig at pagbabasa ni R ito sa publiko na kanilang ipinaglaban ang kanilang mahalin at karapat-dapat sa pagkakataong maging magkasama.
At dito natatapos ang Tagalog Movie Recap. Thanks for watching.